So pag-uusapan natin ngayon ay Kalkal Pulley at Racing Pulley. Ang Kalkal Pulley at Racing Pulley ay merong common denominator. Meron silang parehong function. Meron sila actually three major functions. Una, yung pinakamababang gear ratio mo ay mas bababaan niya. Pangalawa, mas pabibilisin niya yung time na tinitake ng pulley mo para bumuka sa pinakamataas na gear ratio. At pangatlo ay mas dadagdagan niya pa yung pinakamataas na gear ratio na kayang ibigay ng stock. So meron akong ginawang technical analysis para ipaliwanag sa inyo kung paano gumagana ang racing pulley or ang kalkal pulley at kung paano mo siya potentially itotono sa preferences mo. Medyo tiyagain nyo lang na pakinggan to. Kung sa kalagitnaan ng video ay meron kayong maiisip na tanong, huwag agad-agad pumunta sa comment section para mag-type ng tanong. Tapusin nyo muna yung video kasi baka masagot mismo ng video na yon yung tanong nyo. So, intro muna tayo.
Kumusta kayo? Viewin muna natin to kasi kailangan natin to para sa discussion na to. Bale, ito yung magiging galaw ng variator mo o ng pulley mo sa harapan kapag naka-all stock ka. So, simple lang naman intindihin yan. Ito yung RPM rate ng pulley mo sa harap. At ito naman yung pagbuka ng variator mo. So ito yung RPM rate ng pulley mo sa harap kapag naka-idle ka. At ito naman yung pinakamataas na RPM rate niya. Kumbaga dito pigang-piga ka na. Ito yung pinakasimulang bumuka yung variator mo. At pagdating naman dito, ito yung bukang-buka na siya. So lilinawin ko lang, sa CVT, wala naman tayong primera, segunda, tercera, kwarta. Pero for the sake of this discussion, sabihin na lang natin na pag nandito pa lang siya nagsisimulang bumuka is nakapremera siya, tapos pag medyo bumuka na siya, nasa segunda na siya, katumbas na ng segunda kumbaga sa manual. Tapos kapag nandito na yung buka niya, katumbas na ng tresera, at pag bukang-buka na siya, ituring na lang natin na parang nasa kwarta na siya, kumbaga sa manual. So kapag ka nagaan ka ng bola, ganito ang mangyayari. Ayan. Tapos kapag ka ginaanan mo pa lalo yung bola mo, ganito ang mangyayari. Ayan. So basically, ang ibig sabihin niyan, kapag naggagaan ka ng bola, nangyayari yung pagbuka ng variator mo sa mas mataas na RPM. Yun yung dahilan kung bakit pag naggaan ka ng bola, pag mababaw lang yung diin mo sa throttle, nasa mababang RPM ka, puro ungol lang siya. Kasi wala pang nangyayaring pagbuka ng bola eh, ng variator eh. Kasi sa stock, di ba dapat dito bumubuka na siya. Pag sa magaan na bola, kukonsumuhin niya pa yan. At dito pa lang siya magsisimulang bumuka.
So yun yung dahilan kung bakit mayroong ungol ka munang mararamdaman at pag diniin mo yung throttle mo, dun mo lang mararamdaman na nagkakaroon ng pagbuka sa variator mo. Dahil sa magaan na bola, nangyayari ang pagpapalit mo ng gear ratio sa mas mataas na RPM. Kung gusto nyo ng mas in-depth na discussion tungkol dito, panoorin nyo yung video ko. Ilalagay ko yung link ng video na yon sa descriptions at ipipin ko rin siya sa comment section. So balik tayo sa stock. Ito naman ang mangyayari kapag ka nagpalit ka ng matigas na spring. Yan. Tapos kapag ka nagpalit ka pa ng mas matigas na spring, ganito mangyayari. Yan. So kung mapapansin nyo naman, ang mas matigas na spring naman ay pinapahaba niya yung time na tinitake ng variator mo para bumuka ng husto. Kung sa stock, dito pa lang bukang-buka na siya. Kapag ka gumamit ka ng matigas na spring, pinapatagal niya yung oras na kailangan ng motor mo para makarating sa pinakamataas na gear ratio o kumbaga sa manual yung pinakakwarta niya. So yun, basic lang yung tungkol dyan. Pumunta na tayo sa talagang pakay ng video na to. Balik muna tayo sa stock. So ito yung stock na pulley, stock na drive face, stock na spring, stock na bola, stock lahat. At ito naman yung comparison ng stock pulley at modified pulley. Ayan. So kanina meron akong binanggit na major function ng modified pulley. Mapa racing pulley man yan o mapa kalkal pulley man yan. Yung isa doon is pinapabilis niya yung pagpapalit mo ng gear ratio. Tignan natin ha kung saan yun napunta dito. Kung mapapansin nyo, sa stock pulley, sa ditong RPM niya pa lang mararating yung pinakakwarta niya. Again, wala tayong primera, segunda, tersera, kwarta sa CVT. Representation lang to. Okay? So sabihin na natin sa manual yung katumbas ng kwarta, dito sa RPM na to niya makukuha yung kwarta. Pero sa modified pulley, dito pa lang sa RPM na to. Dito pa lang sa RPM na to, nasa kwarta na siya. So yan ay nagde-define dun sa isang function ng racing pulley o ng kalkal pulley na pinapabilis niya ang shifting mo papunta sa mataas na gear ratio. Ang pangalawa pang function niya ay dagdagan ng mas mataas pang gear ratio yung pinakamataas na gear ratio na kayang ibigay ng stock. Kaya meron siyang pinakakinta. Kumbaga, yung pinakabuka ng stock, kapag kinalkal mo yung pulley mo or pag gumamit ka ng racing pulley, mas kaya niya pa yung ibuka. Kaya nagkakaroon ka ng kinta. Again, imaginary lang yung kinta ha.
So ngayon, kapag ka nagpalit ka from stock pulley to kalkal pulley o kaya to racing pulley, malaki ang posibilidad na maramdaman mo na parang nabibitin sa RPM yung motor mo. Lalo na kapag ka may angkas ka. Well, ang dahilan nun is masyado kasi siyang mabilis mag-shift ng gear. Kumbaga, dito sa RPM rate na to, dapat nasa kwarta ka lang eh. Pero siya nasa kinta na. Pwedeng kulang yung buwelo niya. Kulang yung RPM niya. So may dalawang solusyon para ma-overcome yung kakulangan niya sa RPM. Hihimay-himayin natin yung mga solusyon na yan. Una, magpalit ka ng medyo mas magaan na bola. Hindi sobrang gaan na bola, medyo mas magaan na bola lang. So ang pagtitimpla niyan is dadahan-dahanin mong ibaba hanggang makuha mo yung RPM rate na gusto mo, na i-compensate niya yung racing pulley mo. So ganito ang mangyayari kapag ka gumamit ka ng medyo mas magaan na bola kapag ka naka-racing pulley ka. Iisang tabi nyo muna to guys kasi ito yung stock configuration ng pulley at ito naman yung modified pulley. Pwedeng racing pulley yan or kalkal pulley. Okay? So ito pag naggaan ka ng bola, ganito ang mangyayari. Okay? Inilalagay niya yung shifting mo ng gear ratio sa mas mataas na RPM. So kung sa stock, dito pa lang, nagsisimula na siyang bumuka. Kapag ka nagmagaan ka ng bola, dito pa lang siya magsisimulang bumuka. Ang purpose kasi niyan is, kung mapapansin nyo sa stock, ito yung preferred ni manufacturer na dapat RPM rate ng motor mo kapag naabot mo yung gear ratio na katumbas ng kwarta. At para maipantay mo yon sa kalkal pulley o sa racing pulley, magmamagaan ka ng bola para yung RPM rate na preferred ni manufacturer ay tumapat pa rin sa pinakakwarta niya. That way, hindi ka mabibitin sa RPM at mapapakinabangan mo pa rin yung pagdadagdag niya ng kinta. Kasi pag naabot niya na yung kinta, nandito na siya sa mas mataas na RPM. So hindi siya mabibitin. Hindi gaya nung hindi ka nagpalit ng bola. Nagpalit ka lang ng pulley. Dito pa lang, kumikinta na siya, hindi pa sapat yung RPM niya para sa kinta. Balik tayo sa stock. So yan, stock na pulley, modified na pulley, the rest stock na bola, stock na spring. Okay? Yung isa pang way para ma-overcome mo yung kakulangan niya ng RPM is magpapalit ka na mas matigas na spring. Ngayon baka tanungin niyo ako, Rod TV, di ba sabi mo pag stock yung engine, huwag magpapalit ng mas matigas na spring. Dapat mag-stick lang sa stock na spring. Well, oo. Yun ay kung stock lang din yung pulley mo. Pero may exception pagdating sa racing pulley. Pero una, bago explain sa'yo kung bakit pwede kang gumamit ng mas matigas na spring, kailangan ko munang i-remind ka na hindi basta matigas ang spring, kailangan sakto lang. Medyo mas matigas lang, huwag sobrang tigas. Explain ko mamaya kung bakit. So, dun na tayo sa configuration na naka-modified pulley ka tapos gumamit ka na medyo mas matigas na spring.
Ayan. So kung mapapansin mo, ang spring nga kasi ay pinapahaba niya yung time na tinitake ng pulley mo para bumuka ng husto. So kung sa stock na spring, dito pa lang ay bukang-buka na yung variator mo. Pag gumamit ka ng medyo mas matigas na spring, dito pa lang siya bukang-buka. So that way, hindi ka mabibitin sa RPM. Kasi yung preferred ni manufacturer na RPM mo para sa kwarta ay isinakto niya. Tapos pag nagkinta ka, nasa mas mataas na RPM rate ka na. As compared dun sa hindi ka nagpalit ng spring, dito pa lang kumikinta na siya, kinakapos siya. Pero pag gumamit ka ng mas matigas na spring, since pinapatagal niya yung pagbuka ng variator mo, sapat yung RPM rate mo para sa kwarta at sapat yung RPM rate mo para sa kinta. Hindi masyadong maaga, hindi kulang sa buwelo. So alin ba dapat sa dalawa? Alin ba ang mas maganda? Pag nagpalit ba ako ng racing pulley or kalkal pulley, mas okay ba na maggaan lang ako ng bola? Mas okay ba na magmatigas lang ako ng spring? Well, magandang tanong yan. At ang sagot ko dyan ay depende sa preference mo. Explain ko sa'yo yung pagkakaiba nilang dalawa. Doon muna tayo sa stock. So ito yung configuration na nagpalit ka lang ng pulley, maliban doon stock na lahat, wala kang ibang pinalitan. So gaya nga ng sinabi ko, may tendency na kapusin siya ng RPM dahil sa prefer ni manufacturer, ito dapat ang RPM rate mo para sa kwarta, pero siya kumikinta na siya. Ngayon kapag ka nagmagaan ka ng bola, pwede mong i-compensate yung kakulangan niya sa RPM. So balik tayo dun sa nagmagaan ka ng konti ng bola ha. Ayan. So dito, kumakwarta na siya sa RPM rate na to, which is pantay lang dun sa preferred na RPM rate ni manufacturer para magkwarta. Prefer ko tong setting na to kapag ka napakadalas na ikaw lang mag-isa ang sumasakay sa motor mo. Pero again, sa preference ko lang yon. Sa preferences mo, pwedeng magbago yon. Pero ito ang pagkakaiba niyan. Kung sa stock na pulley, dito pa lang, ito all stock to ha, as in stock na pulley, stock na bola, stock na spring, lahat-lahat. Ito yung prefer ni manufacturer na dapat RPM rate ng pulley mo sa harap bago magsimulang bumuka yung variator. Kung mapapansin nyo, sa setting na to, kaya ka nagmagaan na bola is para hindi mabitin yung RPM rate mo kapag nasa mataas na gear ratio ka na. Pero kung mapapansin mo, dito sa baba, pagdating dito sa prefer ni manufacturer na dapat bumubuka na yung variator mo, hindi pa siya bubuka. Dito pa lang siya sa mas mataas na RPM bubuka. Technically, medyo mas malakas yan sa gas. Pero hindi naman ganun kapansin-pansin. Pero, ang maganda naman nito is medyo may buwelo yung pinaka-primera mo. Magsisimulang bumuka yung variator mo sa mas mataas na RPM rate. At mas mabilis ang tinitake niya na time. Kumbaga, mas nagmamadali siyang makarating sa kinta as compared dito sa stock na configuration. Balik ulit tayo sa stock. So ito ulit yung nagpalit ka ng kalkal pulley o racing pulley tapos stock na lahat. Bola tsaka spring, stock na. Pag nagpalit ka ng mas matigas na spring, kung mapapansin mo, pumantay lang siya sa bilis ng pagbuka ng gear ratio mo dun sa stock configuration. So kung ano yung prefer ni manufacturer na RPM rate ng pulley mo sa harap na dapat ay nagsisimula ng bumuka yung variator mo, dun din siya bubuka. Again, ito yung pinalitan mo lang ng medyo mas matigas na spring pero same na bola, ha? And kung ano rin yung prefer ni manufacturer na RPM rate mo na dapat narating mo na yung kwarta, dun pa lang mararating yung kwarta. So, hindi ka nabitin sa RPM. Kailangan lang kitang i-remind na kapag ganito ang ginawa mong setup, walang pinagbago yung arangkada mo. Kung ano yung arangkada mo nung naka-stock pulley ka, yun pa rin ang magiging arangkada mo nung nag-racing pulley ka. Dahil pinahaba ng spring na mas matigas yung time na tinitik niya para bumuka. Ang kagandahan niyan is wala kang RPM loss na tinatawag, pero inaalis nito yung isang function ng racing pulley o kalkal pulley, which is pinapabilis niya yung pagpapalit mo ng gear ratio for better acceleration. Ang mangyayari lang dito is ganun pa rin yung arangkada ng motor mo, pero madadagdagan lang yung top speed mo. So ito naman, mas prefer ko to kapag naka-racing pulley ka tapos meron kang, mas madalas meron kang angkas. So Ngaro TV, pwede ba yung naka-racing pulley ako or kalkal pulley tapos gagamit ako ng mas matigas na spring tapos mas magaan na bola? Pwede. Gaya nga na sinabi ko sa kanina, kahit na stock ang engine mo, may exception kapag naka-racing pulley or kalkal pulley ka. So balik tayo sa stock. Ito yung pulley lang ang pinalitan at lahat ay stock na. Walang binago. So pag gumamit ka ng mas matigas na spring, ganito ang mangyayari, di ba? Tapos, kapag ka gumamit ka ng medyo mas magaan na bola, ganito naman ang mangyayari. Ayan, nakita mo. Ulit, ito yung medyo mas matigas na spring at ito yung medyo mas matigas na spring na sinamahan na medyo magaan na bola. Kapag ganito naman ang setup mo, okay lang naman. Ang mangyayari lang dito is, since mas matagal yung sa mas mataas na RPM mangyayari yung shifting ng gear, may sensation ka na mas maganda yung acceleration mo. Pero mas malakas ito sa gas kumpara dito na spring lang ang pinalitan at hindi yung bola. Ngayon, kailan nagiging masama ang paggamit ng matigas na spring at magaan na bola kapag naka-racing pulley ka? Well, pag nasobrahan. Kasi lalagpas yung bandwidth mo Magiging out of range siya, gaya nito. So, stock na spring, stock na bola. Gumamit ka ng mas matigas na spring, sinamahan mo na mas magaan na bola. Tapos di ka na kontento, sinamahan mo pa ng mas magaan pang bola. Tapos di ka pa rin na kontento, ginaanan mo na ng husto yung bola mo. So this time sumobra ka sa gaan ng bola. Ang problema, hindi mo na mapapakinabangan yung isang function ng racing pulley or ng kalkal pulley, which is dagdagan niya yung pinakamataas na gear ratio mo, yung pinakakinta niya. Kasi dito kung mapapansin mo, nasa pinakamataas na RPM na yung motor mo, pigang-piga ka na, pero hindi pa bukang-buka yung pulley mo. Hindi mo makukuha yung full potential niya para sa top speed. So ito uli yung pulley lang ang pinalitan, wala nang iba. Ito naman yung gumamit ka na medyo matigas na spring. Tapos di ka pa nakontento, gumamit ka ng mas matigas pang spring. Ngayon, magiging disadvantage na siya. Kasi kung mapapansin mo, sa stock configuration, dito pa lang sa RPM rate na to, dapat nakakwarta ka na. Pero pag sumobra yung tigas ng spring mo na naka-racing pulley ka, ang mangyayari, dito sa RPM rate na to, na dapat nakakwarta ka na, ay hindi ka pa nakakwarta. Magre-require pa siya ng mas mataas na RPM para magkwarta ka. So ang mangyayari is, imbes na mas mabilis yung acceleration mo, mas bumabagal. Mas bumagal pa yung acceleration mo kesa nung naka-all stock ka. So hindi na yan maganda. Tapos pinartneran mo pa ng mas magaan na bola. 'Diba? Sobrang tigas na spring plus mas magaan na bola. So ganun uli ang mangyayari. Nasa peak RPM na yung motor mo pero hindi pa bukang-buka yung racing pulley mo. Hindi mo mapapakinabangan yung pinakakinta niya na isa sa main function ng pagkakaroon ng modified na pulley. So ang reminder ko lang dyan is kapag magpapalit kayo ng center spring, kapag ka naka-kalkal pulley kayo or racing pulley, siguruhin nyo na yung center spring na yon ay hindi kayo ilalagay sa mas matagal na shifting time compared sa stock. Gaya nito. Pumantay lang siya sa shifting time na kailangan ng stock. Okay pa yan. Pero pag mas matagal na yung shifting time na tinitake niya kesa sa stock, hindi na yan advisable. Kasi hindi mo na nakukuha yung full potential ng pagkakaroon mo ng modified pulley. Hindi ako nagre-recommenda ng kung ano ang dapat na setting na gawin nyo para sa racing pulley nyo or sa kalkal pulley. Ang gusto ko lang is magkaroon kayo ng understanding sa kung paano niya maapektuhan yung changes na gagawin nyo sa motor nyo. Pwedeng maggaan lang kayo ng bola, pwedeng medyo magmatigas kayo ng spring pero wag sosobra, at pwede ring magbagaan kayo ng bola at medyo matigas na spring. Basta siguruhin nyo lang na hindi kayo nag-out of range para makuha nyo pa rin yung full potential ng modified pulley nyo. Ako kasi ang nakaugalian ko, pag nagpalit ng racing pulley, bola lang.
Bola lang. Yun naman ay dahil sa yun ang nakikita kong preference ng rider. Tsaka tropa lang naman yun. So kung di nila trip, pwede naman silang bumalik at sabihin nila baguhin yung setting.
Bali, dun naman tayo sa ano ba mas maganda? Kalkal pulley o racing pulley? Well, parehong maganda yan. Parehong may function yan. Ang nakikita ko lang na kaibahan is, pagdating sa tibay, mas pipiliin ko yung kalkal pulley. Mas pangmatagalan. Ang nakikita ko na disadvantage naman ng kalkal pulley is, una, syempre, kinalkal mo yung pulley mo, so hindi mo na siya maibabalik sa stock. Unless bumili ka ulit ng panibagong stock size na pulley set. Ang isa pang disadvantage is, kung mapapansin nyo, dun sa ramp ng kalkal pulley, hindi siya pulidong pag ganun eh. Dun sa part kung saan dapat may harang siya, yung dito gumagalaw yung bola, di ba? Tapos pagdating sa dulo may harang. Kinikiskis nila yon. And yung part na yon na kiniskis, magkakaroon yon ng maliit na kanto. Medyo nakaanggulo siya. At yung kanto na yon, pwede ring mag-ambag sa pagkaluma o sa maagang pagkaluma ng bola mo. Doon naman tayo sa racing pulley na nabibili. Oo nga pala guys, reminder lang, syempre pag bumili kayo ng racing pulley, samahan nyo na rin yan ng drive face para makuha nyo yung full potential. Sa racing pulley naman na nabibili, kahit anong brand pa yan, sa tingin ko mas matibay at mas pangmatagalan talaga yung kinalkal na pulley. Or ewan ko, siguro depende na lang din sa gumagamit. Pero base sa experience ko, sa mga kakilala ko na gumagamit ng racing pulley na nabibili nila, hindi siya ganun kapangmatagalan. Pero ang nakikita kong advantage niya is, mas pulido yung angulo niya, mas accurate siya magbigay ng extra efficiency and power sa CVT mo. At mas tumatagal yung bola na nasa loob ng variator kasi pulido yung pagkakagawa ng ramp niya sa loob. So ayun mga paps, ano, siguro naman meron kayo kahit papanong natutunan. Kung nagustuhan nyo yung discussion na yon, click nyo lang yung like button. Mag-subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin. Click nyo na rin yung bell para ma-notify kayo pag meron akong mga bagong uploads gaya nito. Dahan-dahan sa pagmamaneho.